Oo, kung mahilig kayo sa mackerel, ha?
Mackerel.
Mackerel, meron kasing dumating dito.
Oo.
Mukhang ganda pa ng photo ni BOC Commissioner, Rubio. Hindi masyadong halata yung malaking katawan niya.
Mm.
Naka-chaleco.
Mhm.
Yeah, frozen mackerel. Ito yung tinatawag na, parang ito yung malaking ano eh, pare. Malaking galunggong.
Oo, oo.
Alam mo yon, yung mackerel na sinasabi, malaki. Frozen daw po, eh nakumpiska dyan sa Bureau of Customs. So, si Dar Jr., ano ba to? Si, sino? Pangalan nito?
Ki Kiko Laurel, Laurel.
Kiko Tiu Laurel Jr. Di pala Dar Jr.
Kaya ba yun?
Sumulat kay Customs Commissioner Bienvenido Rubio. At ang sinabi niya, ibigay na lang namang daw sa DSWD yung mackerel. Kumpiskado eh. Pero marami-rami, mahigit 20 container van eh.
There is a process for that. So, tignan niyo kung paano yung mga auction processes dyan. Kasi pag confiscation, there is a process eh.
Eh baka ihabla naman kayo na nagpa-ship niya.
How to dispose of it. Yun na nga eh. There is a, the
Hindi,
Hindi ganyan-ganyan yan.
disposition.
tsaka yan ba'y may clearance yan, 'di ba may
Yun na nga kailangan.
Wala nga phytosanitary.
phytosanitary
That is the reason why you have to go through that process.
pala.
Without sanitary and
Oo.
Yes.
phytosanitary import
Import permit.
Eh, mahirap yun, oo.
clearance. Yan po yung import clearance. Hindi naman talaga ini-inspect yun sanitary or phytosanitary.
Yung papel ang tinitignan.
Balat kayong ano lang yun. Kumbaga, eh, ano lang yun.
Yung papel.
Disguised. Pero import clearance po talaga. Kapag mag-i-import kayo ng kahit anuman na pagkain, kailangan nyo yan. Import clearance sa galing sa DA. Yan ang main preoccupation ng DA.
Ng Bureau. And that is, alam mo yan, pare,
Kaya nakakalungkot, hindi po para to develop the industries, sectors.
the fish sectors and everything.
Oh.
Eh, di ba palagi natin <laughs> sinasabi yun? Para medyo merong konting break dyan sa mga ganyang nangyayari. Hindi ba pwedeng kumpletuhin na ninyo yung import clearance ninyo? Pagpunta ninyo doon, meron kayong number one, consignee na totoo.
Na totoo, hindi tiga Santa Mesa.
Eh, sino mag-iimbestiga niya para masiguro?
Yung ano, yung bureau, in this particular instance is the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources.
Yung bureau. Okay.
Ayan.
BFAR.
BFAR.
Mm, mm, mm.
Ayan. Tapos, yung panggagalingan niyan, meron din kayo. Kasi meron naman international, ano eh.
Yes.
So, hindi kung wala yan.
At hindi sila magsiship doon kung walang import clearance.
Oo, kung walang importation license clearance.
So maaaring itong mackerel, fake yung import clearance.
Number three, oh, ano, pwede.
Recycled.
Number three, <laughs> magbayad na kayo. Palang. Ng ano, pagkuha pa rin ng permit, bayaran nyo na yung duties, etc., etc.
Pagkuha pa lang ng permit para wala nang...
Para kung magloko kayo, di bahala kayo sa buhay nyo. Di ba? Number four, alam na rin, binigay ninyo na yan dun sa broker or whatever, pati sa customs. Kasi paglabas niyan, ipapakita niya yan.
So mabilis lalabas.
Unless yung sinasabi ni parang Conrad.
Recycled.
Ano to eh? Panglima na to ah. <laughs>
Ah.
Ano 'to, ah.
<laughs> Ay, nako. <laughs>
Ano to?
So nakikiusap daw po ang Department of Agriculture na ibigay na lamang yan sa Department of Social Welfare and Development kesa sa masayang.
Welfare.
Yan. Okay. Eh, ano, ibig sabihin, babayaran yung nagpa-import?
Number one yon. Number two,
Ano kaya ang request na yan? Babayaran?
hindi. Ang magiging ano yun, confiscated eh. Kung meron talagang proseso at talagang yan, hindi talaga. Pwede na yung, ano yan, kunin na ng gobyerno. Ngayon, ang magiging issue dyan, paano nyo bibigay sa Department of Social Welfare? Ano, lulutuin nila yan? Kasi sa cold storage, what? What is your disposition system?
Ayun na nga, paano?
O, ibibigay nyo.
And baka kunwari lang DSWD, pero mapupunta rin doon sa nagpa-ship.
Ayan, ayan, ayan,
Ayun.
Ah, yeah.
ayan. Ayan ang issue.
Yeah.
Ayan, yan. Oo.
Eh, baka ayaw naman ng DSWD yan. Ano, problema pa yan eh. Paano nilang, ano yan? Eh,
Food pack na kami. Ang dami na namin problema. Sa milyon na kami nagpupufood pack dyan eh. Bakit hindi?
hindi, tsaka raw to, frozen. Ano, iluluto.
Frozen.
Sana ko, ano yan, may paluto ba ang DSWD?
Iluluto muna nila bago i-food. May paluto pa.
Hindi ko maintindihan.
Hindi. Ang pinakamagandang gawin siguro dyan, kung ano yan, kung ayos na lahat, etc., may isang canning factory, yan. Oh.
Gawin mo mackerel.
Gawin mo na ang ano to. Eh, tapos yan, delata na yan, yan
Bigay mo na sa akin. Yan ang pamimigay ko.
ang pamimigay ng DSWD.
Pwede ba yon?
Ah, meron bang gano'n?
Pwede, yeah, hindi, tanong nga yun.
Hindi, may contact ba yung DSWD ng gano'n?
DTI nga, eh, whole of society workout to eh.
Anak ko, DTI.
Wala.
Hindi, nako, masyado ka namang ano, tiwala sa DTI.
Sasabihin nila, "We are not in the canning business," sasabihin nila, we are
Mahirap magtiwala. Ah.
Madaling, eh, tawagan mo lang si Mr.
Oo.
Paul.
Kaya po namin pinag-uusapan to dahil napaka-importante. Ang DA may plano 25,000 metric tons ang gustong i-import ng Department of Agriculture.
1,000 metric tons. Yes. Yes.
Na fish.
Eh, paano to? Eh, kung ganyan ang mangyari, may sistema.
Sistema nangyayari.
25,000 metric tons. Frozen. Ano pa kaya? Kailangan, pinirmahan na po ni Dar Jr.,
Ni Kiko, Tiu Laurel.
Kiko Tiu Laurel Jr., yung necessity to import.
Yung permit.
Mm.
Meron pong ganyan eh. Kunwari, bawal ang importation. Kunwari lang.
Mm, mm.
Tapos, pero mag-i-issue yung Secretary of Agriculture na there is a need.
There is a need. There is a need.
The need, oo.
Yan, there is a need to import. Yon, tuloy, madiin, there's a need.
Yung madiin ha, madiin na need.
25,000 metric tons. Number one, paano nalaman may need?
Meron data.
May database? Wala eh.
BFAR.
Wala. <laughs> Walang database eh.
Close season. Close season ngayon, sir.
Hula lang, hula. There's a need, hula.
Close season ngayon. We cannot miss.
Okay, pagpalagay ng there's a need, paano nyo nalaman na 25,000 metric tons ang kailangan?
We determine the requirements of the market and the production.
Yan. Yan. Yan.
Kasi close season ngayon eh. And what we have in storage.
Okey.
Yan yung.
And you get a figure like that, figure,
And you get a figure for that.
Hindi, maganda yung ano eh, yung inisyu ni
25,000.
Kiko.
Kiko Tiu Laurel Jr. for the need for importation. Ano, how do you justify that? How do you say that kailangan natin?
Close season.
Oh, nag-style balisakan.
<laughs> Paano naman yung...
Nag-style!
Ano yan?
Curb inflation. Oh, ano ka? 25,000 metric tons of fish can
Mhm.
Ah, inflate.
curb inflation. Yeah. Style balisakan yan.
Okay.
Number two, ensure food security.
Oh. Food security.
Oh, ha? Di ba style balisakan yun? Ano pa?
But?
Diversify food choices. Ayan, DOH naman yan.
Mm.
Ano, nutrition.
Sa tatlo.
Tatlo ang justification.
Sama mo na yung climate. Hindi mo sinasama yung climate
Climate change.
Climate change.
change eh.
Ay, wala.
Sama mo yun.
Hindi nakalagay sa memo eh.
Mali. Dagdagan mo, boss. Kulang yan.
Pa 24,000 metric tons daw po niyan para sa salmon whole. Paano naman makakatulong? Marami bang kumakain ng salmon dito? Ang makikinabang po yan, yung may mga Japanese restaurant.
Oo. Industrial users.
Mr. Secretary, salmon. Yung mga restaurant, hindi po namin kinakain yan, mahal yan eh.
Industrial users.
Mm.
Okay. Doon sa 25,000, 24,000 salmon.
Ibig mo sabihin, doon sa
Sino may request nitong importation na to? Yon, ngayon ang mahalagang tanong. 24,000 salmon.
industrial users yan, sir.
Ah, talaga?
Yes.
Mga restaurant. Ganun.
Di bakit
Japanese.
Hindi naman.
Sashimi. Ewan ko, ha?
matindi yung necessity na yun.
Eh, ako nga, kung makakain ako ng salmon, pag naiimbita lang ako sa Japanese restaurant.
Industrial users pala. Oo nga eh.
24,000 out of 25,000.
24,000 of the 25 is salmon. Allocated. Salmon. Ah.
Wow.
Okay. Tapos the rest, black cod. Kumakain ba yung mahihirap niyan?
Anong black cod?
Secretary, food security, inflation, food choices, black cod. Yan yung mamahalin na black cod.
Oo nga eh. May luto yan parang kay Gordon Ramsay eh. Yung <laughs> hindi ko ma-imagine ba sa talipapa ibebenta yan.
Black cod. Okay, ano pa?
Oo.
Gindara.
Naku, isa pa yun, ang sarap nun. Masisira nga lang ang tiyan mo pag naparami. Pero sarap yan.
Halibut.
<laughs> Teka muna, mamahaling isda yan ah.
Eh, yung mga mamahalin eh. Hindi naman po. Aba, anak ng tokwa naman ata. Nakakaduda ata itong order na to. Hindi ka ba nagdududa? Kung sino may pakananong import.
Kasi ho, yung mga requirements for the aliping sa gigilid ng mga grupo,
<laughs>
Puro salmon.
tapos na yan.
<laughs>
Wala ba silang karapatan na magkaroon naman?
Kumain ng gindara,
Oo.
Ano ba?
ng black cod, at halibut.
Oo, salmon. Bakit naman puro mayayaman lang pagbibigyan natin?
Hindi naman. Kailangan kumain din sila niyan.
Pwede bang puro galunggong at saka ano na lang sila? Hindi, ayungin, hindi pwede.
Ay, hindi pwede. Oh.
Dapat bigyan din.
Ano yun? Ano na lang? Puro bagoong?
O ano, hindi pwede yun.
Oo. Ang sarap ata ng bagoong. Isawsaw mo sa kare-kare.
Eh,
Binagoongan. Nako, Chinchin!
<laughs>
<laughs> Bagnet, binagoongan.
Lala ko na naman. Nakalimutan ko yung pangalan ko doon sa binagoongan mo eh.
oh. Yeah. Oo. Good morning, Chin Chin. Ito, Chin, please advise us. Nagkakaroon ba ng napakalaking requirement ang iyong
Business, o yung catering mo, oo.
business, catering mo, ng salmon? Mukhang marami.
Salmon, halibut, gindara. Whole salmon yan. So, 24,000 lahat yun. Okay? Yung mga mamahaling isda, 24,000. Yung 1,000 na natitira, ito. Ito yung clincher, pare.
Mm.
Allocated po yan para sa Kadiwa program.
Naku.
<laughs> Hindi,
Gindara!
Gindara.
1,000 na kung ano yung kailangan ng Kadiwa, 1,000 metric tons.
Mm.
Yung 24,000 metric tons para dun sa pangmayaman.
Salmon, gindara, et cetera, et cetera.
Oo, black cod, yan, halibut, yan.
Kad.
Yung pelagic fish, kamukha po ng mga, ano to, galunggong.
Galunggong.
1,000 daw allocated para sa Kadiwa.
Iyon ang ayun, sa Kadiwa, oo.
Yun naman pala eh.
To ensure the steady supply of affordable fish. Yan, para daw sa... Galing po, medyo ano, gandang anti-poverty ano nito.
Oo.
Galing. Ha?
Pero 1,000 lang, yun ang allocate.
Meron talaga kayong meron talaga.
Ha?
Yun ang pero yun ang percentage sa kanila sa
Buti nga meron pa eh. Angal ka pa dyan.
Parang afterthought, eh, sa PowerPoint.
Hindi.
Sobra ka naman eh.
Oh, 'yan oh, tinuturo.
Buti nga kahit 1,000 meron eh.
At least naramdaman po ninyo ang pangangailangan ng ating mga kababayan.
Yan!
Malupit, ginalingan.
May puso pa rin kayo, Secretary.
Maayos po. May puso pa rin kayo.
Oo, dahil naramdaman nyo na kailangan ng Kadiwa ng Pangulo.
Yeah.
Siningit nyo pa yung pangalan ng Pangulo eh.
1,000 metric tons.
Kasi daw po, kaya kailangan kasama ang Kadiwa ng Pangulo. Eh, because it supports Filipino farmers and producers. Ano nga ba, Kadiwa?
Okay.
Eh, hindi nga po galing sa Filipino farmers and fishermen yung bibigay nyo eh.
Imported, eh.
Imported nga eh. Paano naman naging...
Yun hong kasama.
Kasi may supply gaps daw. Kaya,
Yun hong kasama ng ano na sa mga fishing fleet ng Norway at saka sa US, Vietnamese, Pilipino po yung crew na yun.
kailangan tulungan. Ayun!
Ah.
Ayun ang connection pala no.
Yun ang connection.
Filipino first policy eh. Yeah.
Tulungan po natin itong mga ito.
Evident daw na kulang na kulang ang local production.
Siyempre, salmon. Ano bang, meron ba tayong salmon dito? Wala tayo. <laughs> Talagang evident yun.
Halibut. Meron ba tayo niyan?
Oh, gindara, wala tayo noon.
Gindara. Black cod. Wala.
Evident. <laughs> Is it not obvious na meron tayong gap? Of course, there's a gap.
Eh, ba't hindi na lang suportahan yung ating mga gaya nila Insan Berat, 'di ba, na nadali yung kanyang fish pond, ang dami nun mga kasamahan nila, eh, na ready sila, hindi sila humingi ng ayuda.
Meron naman daw prior.
Sana may suporta naman para dun sa aming mga produkto
Eh, kikita ba yung mga mayayaman dyan?
Ito
Hindi, eh, hindi dapat yun ang point, eh.
Hindi nga.
para masuportahan si Napinsan.
Oo.
Mirat.
Ano?
Part of the 24,000 na salmon at saka gindara, etc.
Yeah, Gindara and everything.
Pagtayo sila ng cooperative, bibigyan namin sila ng allocation.
Oh.
Tayo kayo restaurant.
Tara kayo ng restaurant yan.
Ayan. Kikita kayo. Eh ngayon, question, saan sila kukuha ng puhunan pantayo ng restaurant?
Putya, nilagay mo, ginawa mo pa silang ano, pare, restaurateur.
Baka bumagsak pa yung restaurant niya.
Oo, eh, hindi nila, ano yun,
May problema ba?
Hindi nila core competence
hindi nila core competency.
<laughs>
yun.
Handa sila magtayo ng fish pond, maglalagay ng mga similya, bantayan, dalhin sa market kung kailangan.
Oh my God.
Pero gagawin pa silang ano eh, <laughs> may-ari restaurant, mahihirapan yun.
Ito na lang. Dadalhin.
Filipino First Policy po. Ngayon, yung Filipino First Policy, para mapatupad dyan, lahat na mag-i-import, kailangan may clearance muna sa National Program Management Team. May bago pa lang ganon. National Program Management Team. At sabi po ni Kiko Tiu Laurel Jr., yun daw pong importation na inaprubahan niya, na binigyan niya na ng permit to import, necessity, need to import na certification, ay dumaan na raw po rito sa team na yon.
Kiko. Go signal. Need.
May prior approval na ng team.
Mm.
Yan. Sino po nandun sa team? Eh di siya. Sarap nito ah. For this purpose, a written intent shall be submitted to the BFAR, addressed to the director through the Fisheries Inspection and Quarantine Division within 7 working days from the issuance of this order. Yan yung order ng Filipino First Policy. Kung may Filipino First Policy, useless pala yon kasi a mere clearance, a mere say-so by the team will override the policy.
Mhm. Okey.
Yung Filipino First. Yeah. Paano mo sasabihin, ano ngayon, pamantayan nitong management team na to para sabihin na pwede mag-import? It's another level of clearance, approval na kailangan mong i-hurdle and therefore kailangan mo magbayad para mag-import.
Bureaucracy.
Eh, pero sa bigas, isa lang ang iyong, wala, kasama ba sa Filipino First Policy yung bigas?
Hindi.
Kailangan din mag-clearance? Hindi eh.
Mhm.
Hindi. Ano, open yan.
Kasi under the rice tariffication law.
Open, open.
Oo.
Open ang importation.
Mm.
Sa bigas, hindi. Dito lang pala sa isda ito.
Mhm.
Management. So meron palang mga ganong complication, ha? Pag mag-i-import ka ng food item, kailangan mong dumaan dun sa management team na yun.
Mhm.
Sa National Program Management Team. Oh.
Mhm.
Kapag isa lang ang patutunayan mo,
Pilipino ka.
walang local available.
Hmm.
Eh siyempre, salmon, may local ba <laughs> available? Eh pero ang kailangan pag-isipan, sino ba kumakain yan?
Mhm.
Salmon. Ibig sabihin, bawal mag-import ng salmon. Ba't ang dami ko nakikita ng salmon? Smuggled? Ang dami natin nakikita.
Smuggled, oo.
Ang dami ko nakikita salmon sa mga palengke. Ang dami salmon eh.
Mhm.
Oo, hindi. Yung pinapalabas talaga yun.
Eh di smuggled yun. Eh, kailangan pala ng approval eh. Ng National Program Management Team.
Ah, mabilis yun. Program. Program team. Program management team. Mabilis yan.
This is a revelation, ha? Hindi ko alam na bawal pala yung importation yan. Pero ang dami ko nakikita ang salmon. Yung kulay orange.
Hmm.
Ang dami eh, pare. Tsaka freshly cut. <laughs> Ibig sabihin, well, frozen dumating dito yun.
Mm.
Tapos, tinitinda sa mga palengke.
Medyo may processing na nangyari, oo.
Mm.
Oo. Ang total amount, hindi raw niya alam, noong 25,000 metric tons. Pero kung mga salmon po yan, mamahaling isda yun. Marami-raming dollars tayong gagastusin dito.
Hindi, ano na yan. Baka na-negotiate na under this trade agreements that we have been having all over the place. Baka na-negotiate na na ano yan. Medyo mababa ang presyo, maayos, competitive.
Then pasok sila rito.
It can
Aha.
augment our fish supply.
The salmon.
The salmon.
Eh, mahal eh. Sino makaka-afford niyan?
Baka nga mababa na rin.
Baka pwede mo ipamigay din sa ano, DSWD. Para yung mackerel.
Binigyan mo pa sila ng problemang kung paano, oo, ipa-pack yan na ilulutuin muna at ano.
Yung kinumpiska yung mackerel, no?
Oo.
Yun ang confiscated eh.
Ah, mackerel.
Mackerel.
Mackerel. 20 plus containers.
Containers.
Liit nun. Konti lang yun.
Oh, 500.
Kaya-kaya lutuin yun sa kusina ng DSWD.
Mhm.